Hi guys, it's me, I'm Earl the Pearl! So eto, papasyal natin ang fresh na fresh kong pinsan, si Jeffrey ng Masbate, guys! So yan, nag-travel pa siya.
Na-meet ko na. Na-meet ko na ngayon ang sikat na vlogger dito sa Makati, Pampanga, si Earl the Pearl.
Yan oh, live na live, nakikita niya po ako, guys.
Kasama ko na siya ngayon. Ngayon, ano, may pupuntahan kami yung farm nila. Tapos, first time ko makapunta ng farm nila eh. Tsaka first time ko siya ma-meet habang nagpa-vlog.
Yan oh.
Sikat na to, Makati, Pampanga.
Yan oh guys, oh, yan. <laughs> Ang pangalan niyan, Jeffrey De La Rosa, pinsan buo ko yan from Masbate, guys, kararating lang yan. So, yun, pasyal tayo sa ating farm. Pasyal natin siya.
So, Galing pa akong Manila.
guys. Saan ka galing?
Masbate to Manila, Manila to Pampanga.
Yun oh. Tapos, Tapos bukas saan tayo?
Para ma-meet lang si Earl the Pearl. Pangasinan.
Pangasinan. Yun oh.
Pangasinan naman bukas.
So guys, wait nyo ang aking pagbablog. And again, I'm your host, Earl the Pearl!
Mabuhay!
<laughs> Kaboom!